Cassandra, anak. Nag-chat yung teacher mo sa akin. Ang baba-baba ng grades mo. Akala ko ba naman ikaw na yung pag-asa kung makaakyat ako ng stage ng paaralan mo para sa mga awards na matatanggap mo. Bakit yung anak ni Manok? Oh, best in math. Palagi siyang umaakyat sa stage para magsabit ng award sa anak niya. Yung anak ni Tito Ryan, kilala mo yon? Anak ni Tito Ryan, lagi siyang best in science. Tapos yung anak ni Tita Casey, best in Filipino.
Tay, chill ka lang. Tsaka, okay lang naman kahit line of 8 ako. Pasado din naman yun. Tsaka, wag mo nga din akong ikumpara sa kanila.
Anak, bakit naman hindi kita ikukumpara doon? Eh, napakatatalino nila. Di ba dapat ikaw din?
Matalino kasi ang mga papa nila. Matalino kasi ang mga papa nila. Ikaw ba? Kanino din naman ako nagmana? Sa'yo, di ba?
May point ka naman doon.
Anak ka ng pulis ng may kawayan.